Ang paggamit ng herbal ay isang malaking tulong dahil ito ay libreng nakukuha, at wala pa itong side effect dahil sa ito ay natural. Ang aking ibabahagi ang kahalagahan ng pinagsamang dahon ng bayabas at dahon ng guyabano. Ang pinaglagaan ng mga dahon ng bayabas at guyabano ay malaking tulong sa nagdaranas ng rayuma at gout. Sa pamamagitan ng pag-inom ng pinaglagaan nito ay inaalis ang mga toxins sa loob ng ating katawan, at nililinis ang atay, kidney at colon na siyang nagiging sanhi ng malalang karamdaman. Mabisang panlaban din ito sa cancer, na pwedeng lumala kaya hanggat maaga at di pa ganun kalala ay maiwasan na. Gamot din ito sa mataas ang blood pressure at mataas na kolesterol. Sa mayroong P C O S, na kadalasan sakit ng kababaihan ay mahusay ito dahil may kakayahang linisin nito ang ating mga ovaryo at alisin ang mga maliliit na mga bukol-bukol na sanhi ng irregular menstruation. Sa mataas na uric ay gamot din ito, pampababa ng creatinine, gamot sa sore throat, sa infection sa bibig, sa namamagang prostate gamot din ito, at para makuha ang benepisyo, kumuha ng sampung dahon ng bayabas, at sampung dahon ng guyabano, hugasang mabuti at magpakulo ng isang litrong tubig, sa loob ng labinlimang minuto, at pagkatapos ay pwede mo nang inumin ito.